So what's up mga keepers? Good evening. Yan. Tambay lang tayo sa backyard natin, oh. Then dito pala sa may papahula pala tayo ngayon na Golden Zebra. Ang makatama ng hula is may gel food sa akin. Yan. Is sponsored by Max Growth. Yan. Yan oh. Itong Golden Zebra natin. Comment kayo mga keepers kung ilang fry ang ina-drop nito. Kapag nahulaan nyo, may gel food kayo sa akin. Yan oh. Sobrang laki nito sa personal, nang liliit lang sa video. Yan oh. Comment na lang sa comment section. Isang gel food na Max Growth ang mananalo kung sino yung makakahula kung ilang fry ng ida-drop ng Golden Zebra natin. Yan, dyan lang yan. Hintayin lang natin mag-drop. Kaya yan. Ito pa yung mga PKBM na red eye natin. Yan oh, lalaki. Yan. May buntis na din ata dito eh. Yun oh. Yan. BBS. Ito yung mga trico redhead natin oh. Ito yung female na solid oh. May 5 pieces tayo dyan. Gagawin natin tong breeder. Sana makapagpadami tayo ng trico redhead. Yan. Kahit hindi man gaano ka-quality, at least meron tayo, di ba? Ito mga fry. Sobrang dami ang fry natin, oh. PKBM. Baka ngayong December magpa-out na tayo ng PKBM quality. Mga full mass. December, abang lang ka mga December mga bossing para yan. Matik yan. Mag-out tayo. Kaya yan, isang bagsak muna. Kamal man.